Idol ay uh, araw ng Sunday at uh, general cleaning tayo dito sa ating uh, tindahan. At siyempre meron tayong Pundador uh, special. Ito ang ginagawa natin ngayon ay uh, nagpipintura tayo dito, oh. Para at least mabago na naman pintura. And ngayong araw din ay uh, lipat ng aking uh, pa, nagpapa, nag, ano, sa upahan nating bahay, no? Yung aking pamangkin ang nakaupa doon. Aking uh, panganay. So andyan na sila Commander. Pupunta tayo doon dahil uh, meron tayong uh, blessing doon ngayon. And uh, sasa tayo doon. To, tara na to! So, to, dan. Masunod ako, tara na!
Isira ko lang ah.
Oh, andyan na sila. Ay, yung damit ko to, pakikuha mo nga.
Di ba mamaya pa kayo magsasya?
Dadalhin ko lang doon.
Ubos na yan. Pagbalik, pagbalik ko mamaya, wala na.
Tara, let's go. Ah, si ano pa ba? So, pumunta tayo ngayon. Ito, ang mga kahon natin ng uh, Red Horse, mga soft drinks, ayan. So, kailangan natin ayusin muna yung tindahan natin, no? General cleaning tayo ngayong taon. March na nga, dapat January. Pero dahil busy tayo, ngayon lang natin nagagawa. So, doon tayo pupunta sa papahang bahay natin. And, uh, ando na yung aking pamangkin, nakalipat na sila. Ando na sila, Commander, oh. Sige lang. So, antay ko pas Toto. And, ang susi. Ay, meron na pala ako. Tara na, let's go. Yun, so dyan na muna. Iwanan muna natin. So, nandun na sila, oh. Da, dito tayo mananghalian dahil uh, may konting handa dito sa paglipat dito sa ating nabiling bahay paupahan, katas ng fried chicken business. Salamat sa aking uh, panganay, Eliber Sindingan, nag-imbita. At siyempre meron tayong regalo, Pundador Special. Tayo malapit lang mga idol eh. Ito ang gusto ko dito dahil uh, tawag dito, malapit lang yung nakuha nating bahay. Kaya ginusto din natin na mabili dahil malapit. So birthday ngayon ni Inday. So maghahanda rin tayo dun sa bahay mamaya. Yung ating uh, tindira. Ayan, si Inday. At siyempre si Toto Adan sa sunod na birthday. Kailan birthday mo to?
Bagong taon.
Bagong taon?
Bagong taon, bagong gin.
Ah, putik na. <laughs> Malupit talaga Toto Adan. So, dito yung ating uh, daanan. Ayan, ah. Ating uh, tatlong Marias. Panganay, pangalawa, at siyempre yung bunso. Ayan. <laughs> Siyempre si Commander. Pinakamaganda dito sa buong Belvedere. At siyempre si Inday. At siyempre, Tanhan.
Hmm. Mamaya na, kaya pupunta muna tayo doon ba? Kain muna tayo. Uy, baka makapiray tayo dito. May music mga idol kaya <laughs> baka makapiray tayo. Ano tayo? Nandito na tayo oh, sa ating bahay pa paano, katas ng fried chicken business. Yun. So ngayong ngayong araw ay lipat nila kaya tayo nag-upa. Okay. Hello. Ayan. So, ayan oh. Makikikain kami daw, sabi daw. Yan. So pasok na tayo kay mainit dito sa loob. Bakit nandyan kayo? Tumigil kayo dyan. Ayun, dito tayo. At siyempre, uy, ang daming pagkain mga idol, oh.
Pre, ito tapos na ba ito, pre?
Hindi, dyan na yung
Siyempre, ito yung ating uh, pasalubong.
Nasaan na isang ano, pare?
Ito yung ating mga, uy, sarap! Diyos ko. Grabe, ano yan?
yung nilaga.
Nilaga? Yung request ko.
Para mamaya sa...
<laughs> Nag-request ako ng nilaga dito, may. Pero hindi yan ay ulam, pulutan namin yan. Par. Ay, dalawa anak mo.
Dalawang bata ko yan. Oo.
Hi. Okay, sa vlog ko, oh. Hi, busy. Busy sa cellphone. Ito yung ating bahay mga idol dito, oh. Ito ang aking panganay dito. Tingnan natin. Uy, limon! Iyon, oh. So, Sidra wala, no? Sayang. Dito tayo.
Ang init! <laughs>
Ano ito? Yes. Bakit walang ano, luwag?
Ha?
Walang luwag.
Ayun o!
Yeah, oh.
Dala-dala na alam mo, may
Sara. Para matang...
Putik na yan!
ito, may nagdala-dala na.
<laughs> Pre!
Yun.
Lights.
Special!
Special.
Punta doon special, bago to ah!
Pa...
Bago yan.
Mukhang umaga, di ba kumuha ka pasok umaga ah.
Nilaga, mga idol, oh.
No?
Yan. Eh, si Peralta, wala pa.
Wala pa, tulog pa yata.
Ito mga pagkain dito. Nakaready mga pagkain natin.
Kagising lang wala, kakagising lang.
Mayroong isang banyera na bangos.
Okay na ba to?
Mayroong chicken inasal.
Lalagyan ko ng paminta.
Mayroong isang bandihado na kanin. At siyempre nagluto, ayan oh. Chef cook, chef cook yan sa, saan ba yan?
Ito, chip ko. Tokyo, Tokyo.
Sa Tokyo, Tokyo, Japan. Ito pa. May minudo tayo at kal ano ito? Kaldereta manok. Siyempre may adobong konti at saka sausawan, napaka the best. And ano pa ba?
Mama!
Wala na pala. <laughs> Yan lang. <laughs> Yan ang ating uh, vlog. Oh, andito na yung ating uh, kasamahan dito. Yung ating uh, araw natin ngayon, no? Ng Sunday. Ito lang yan sa
Saan ba, pre?
ating uh, bahay, oh.
Ang lagay. Ano ba yan? Dito na siguro.
Ay, grabe. Talagang mga supporters. Mga
Dito mo na ilagay oh.
mga ano ng aking uh, kumpare, ng aking uh, ano, bising-busy na pamangkin.
Ah. Ah.
And wag nagpatagalin.
Ang nilaga. Sa Sinday, Tia, si B B B. B! B, B. <laughs> Galing ah. So, yun mga idol, no? Ay uh, atin na itong uh, papakita ko sa inyo dahil uh, salamat tayo ngayong araw ng Sunday sa ating uh, pag uh, sisikap. Ay masaya tayo ngayon, no? Sa ating uh, nabiling bahay paupahan katas ng fried chicken business. At uh, ay, ang ihaw dito. Ang ganda dito mga idol, maaliwalas, oh. Yun lang. And ngayong araw ay Sunday din, busy rin tayo doon sa ating uh, bahay. Naglilinis din tayo. So, ang ganda na. Ang ganda na ng outcome ng ating uh, pinaghirapan din mga idol. Actually, wala pa talagang pintura dito. Dapat may pintura itong red. No? Pero siya na daw magpipintura. Yung aking pamangkin na upa dito. So masaya tayo ngayong araw ng kunting handaan lang. Tapos eh siyempre, kakalipat lang din, no? Ay uh, tawag dito, support tayo dahil bahay natin to. And ang nag-uupa ay uh, hindi rin iba sa atin. Uh, napakaraming tulong niya na binigay sa atin sa bahay na to. So lahat yan, mga pintura, kanya yan. Yung ibang mga gamit, kanya yan. <laughs> Sponsor niya yan, kaya naman ay mababa lang yung ating bigay sa kanya na upa. Uh, parang tulungan lang kami. So, at siyempre gusto ko rin na mapalapit din sa akin para at least ay uh, may kasama rin tayo dito sa Cavite and uh, sama-sama din dito sa lugar lang din, isang subdivision. So, yun, enjoy tayo ngayong araw. And uh, kamusta kayo mga idol dyan? Kung anong mga ginagawa nyo ngayon, sana ay masaya tayo lahat. And uh, ang pinaka-importante ay magsama-sama tayo. Yun ang pinaka-importante. Kaya, kaya, kaya tayo naging, naging masaya. Dahil isang blessing po yan, yung uh, magsama-sama ang ating uh, kaibigan at pamilya. Blessing na po yun sa buhay natin. Dapat po natin yun ipapasalamat ngayong araw ng Sunday. So God bless. And uh, papakita na ako, nakahubad kayo mga idol. <laughs> Papakita ako sa huli. <laughs> God bless. Bye-bye.